So yun guys, akyat tayo sa bundok. Yan. Diyos ko, ang booking ng pasahero pala dito sa bundok, mga lodi, mga paps. Eh, sana all ganito ang booking. Akyat daw tayo. Ah, saan ba? Ah, tiyata, Diyos ko. Grabe to paps, mga idol. First time ko mag kumuha ng pasahero sa ganitong lugar. Yan, akyat tayo sa bundok. So, dito na tayo. Akyat na sa bundok. Natakot ako ng lugar na to. So, tapos, dire-diretso. Grabe naman guys. Pinahirap tayo nila. Ah, okay. Ito na ba yun? Ah, ayan na siya. Hello, sir? Ay, andito ako sir sa may taas. Saan po ba kayo, sir? Ay, yes, sir. Nasa baba po kayo ng hilltop? Ay, kakaakyat ko lang dito, sir. Ah, wait lang. Bababa po ako. Ay, pasaway si sir. Wait lang, sir. Bababa po ako, ha. Dito kasi ako umakyat sa may sementado, sir.
Dito ako umakyat sa may simentado bago kumanan. Ayan ko po, Lord. Diyos ko po. <laughs> Okay, andito na tayo guys.